Hello guys, this is PAPADENS VLOG and welcome back to my channel.
Hello guys, welcome to my channel, PAPADENS VLOG O C. Okay, mag-umpisa na tayo magluto ng ano, papaitan. Magluluto tayo ngayon ng pinapaitan. Okay, umpisa na natin. Bali, magigisa na tayo ng ano, mga rekado, bawang, sibuyas, luya. Yan, yan yung mga basic ingredients niya. Tapos, gisahin lang natin mabuti yung mga rekado para lumabas yung kanyang aromatic na lasa. Para pag gisang-gisa talagang lumalabas yung lasa ng mga spices natin. Okay. So, ganun lang ang mga dapat pagluluto. Kailangan gisahin mong mabuti para masarap na masarap siya. Tsaka pag nagluto ka, dapat nasa puso mo yung niluluto mo. Bukal sa loob mo yung ginagawa mo. Hindi yung sapilitang, hmm, ayaw ko namang lutuin to, ganun. Hindi ganun. Ayan, nilagay ko na yung pinakuluan kong beef brisket. Bali, tatabi natin yung sabaw niya para gagamitin natin siya dyan sa ano, papaitan natin para walang tapon talaga. First time ko magluto nitong pinapaitan kaya excited ako. Tapos gagamitan ko lang siya ng syempre, uh, ano, magic papaitan, pinapaitay, pinapaitan, pe, pinapaitan mix. Alam niyo man, nasa Australia tayo, wala tayong mabibilihan ng mga ano, pampapait, di ba? Alam niyo yun, pag magluluto sa Pilipinas ng ano, pinapaitan, meron tayong mga dumi ng kambing, et cetera, et cetera. Ayan, syempre, kumukulo na yung ano natin, ating pinapaitan. Ilalagay ko na yung mix, papaitan mix. Dalawang pakete yan. So, pagkalagay niyan, pakuluan nyo lang siya. Bali, medium fire lang yung ano, yung apoy natin. Direkta ko nang binuhos dyan kasi may tubig na siya. Mayroon siyang kumukulo na yung sabaw niya, kaya hindi na kailangan i-dissolve pa sa tubig. Haluin lang natin pagkalagay natin ng papaitan mix para mahalo na siya sa ano niya, pagkaluto niya. Ayan, halo-halo lang. Tapos mamaya kukulo na yan ulit, tapos lalapot na siya. Nag-craving ako ng papaitan kaya nagluto ako nito. Since meron naman akong papaitan mix, kaya ayan, ginawa ko na, tinrabaho ko na. Unang luto ko pala to, unang uh, attempt ko na magluto ng pinapaitan. Okay naman kasi ginawa lang natin ng basic na basic. Maggisa-gisa lang tayo ng mga ingredients, yung basic ingredients, syempre, bawang, sibuyas, tapos pinalambot na baka. Ayun, perfect. Tatabi niyo yung pinagpakuluan niyo ng baka, tapos pag Nagisa nyo na, pagkatapos yung magisa, tsaka nyo ibalik ulit yung pinagpakuluan. Ayan, bali kumukulo na siya na habang nahalo na yung instant mix na papaitan, kita nyo naman. Naka-slow mo yan pero malap-, malapot na yung sabaw niya. Masarap, masarap yung ano, yung instant papaitan mix. Hindi na kailangan ng maraming kung ano-anong rekado kasi ano na siya eh. Uh, concentr-, parang concentrated instant mix. Nandun na lahat yung pampapait doon sa sachet ng instant papaitan. Subukan nyo rin para kung nagki-craving kayo ng papaitan mix, pasok sa banga, masarap. Pakuluan pa natin siya ng konti kasi medyo marami pa siyang sabaw. I-reduce lang natin siya. Pag na-reduce siya, bali lalapot yan, tapos talagang nandun na lahat yung ano niya, yung uh, lasa ng papaitan. Talagang lasang-lasa niya yung pait, yung eksaktong lasa talaga ng papaitan. Tapos malapot siya. Tapos kayo na lang magdagdag ng siling ano, yung siling haba, yung berde, pampa ano, pampasarap din. At ayan, na-reduce na natin yung ano, papaitan. Nakita nyo, pag hinahalo ko, malapot na siya. Nakikita nyo na yung lapot ng papaitan. Talagang parang creamy papaitan na siya. At kakain na tayo. Ayan, enjoy! Thank you for watching mga idol. Ang papaitan ni PAPADENS Vlog O C dito sa Australia. Yan o. Oh, grabe. Pait niyan. Nilagyan ko pala ng sili yung ano, kulay pula. Wala akong siling haba eh. Yan, pula pwede na basta maanghang. Tapos may luya rin, may luya rin pala yan. Nakalimutan ko sabihin sa inyo. Kaya nakikita nyo, may luya-luya siyang ano, mga bits-bits para pwede ngat.